So, ito na guys yung ating chicharon. Ayan. So yummy. So yummy. Ayan na siya guys. Sarap yan.
So, ayan guys, meron tayong chicken skin. Ayan, mix na yan siya guys. So, ayan, ang gagawin nating chicharon. So, kailangan natin munang linisin siya para malinis ang ating chicharon.
So, ayan guys, kukuha tayo ng dahon ng herbs, klabo guys. Kasi pangpatanggal to ng langsa sa chicken. Ito ay oregano in English. Ayan. Ihalo natin to sa ating chicken. So, ayun na guys. Lagyan natin to. Ayan. I-mix lang natin siya. Ayan. Matanggal yung langsa. Ayan. So guys, lagyan natin siya ng salt. Ayan. So guys, lagyan natin siya ng paminta. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng bawang. Ayan. Mix-mix na lang natin guys. Para tanggal yung langsa. Ayan. Gagawa tayo ng chicken chicharon. So, ayan siya guys. Puro balat siya. Ayan. So, ayan guys, painitin muna natin yung oil bago natin ilagay yung chicken skin. Ayan. So, ayan guys, lagyan na natin yung skin. Ayan. That's guys. So, ito na guys yung ating chicharon. Ayan. So, ayan na siya guys. So, ito na guys yung ating chicharon. Ayan. Chicken skin. So, let's try it. Ito na guys yung ating chicharon. Ayan. Try na natin guys.
So crunchy. Sarap siya guys. Masarap. So, ito na guys yung ating chicharon. Ayan. So yummy. So yummy. Ayan na siya guys. Sarap yan.